I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pasok na kayo. Ang galing. Oh my God, nandito na si Bingo at saka si Caroline.
Marami nga talaga ang nag-abang sa pag-guesting nga ng ating Donny at Belle sa It's Your Lucky Day na agad nga itong nag-trending sa social media.
Thank you. Hi, Caroline.
Hi, Brother Donny. Hi, brother. Nice to see you.
Grabe yung mga DonBelle fans.
At pagpasok pa nga lang ng ating couple ay talaga namang sinalubong nga sila ng mga host na may mga ngiti nga sa kanilang mga muka.
Mismo sa studio, nagwawala.
Kanina pa sila naghihintay sa
Ay, bati muna kayo sa lahat ng mga kalaki natin.
Siyempre, nandyan nga rin ang mga bubblies na handa nga silang suportahan at talaga namang live na live na nanood sa It's Your Lucky Day para sa DonBelle.
What's up, mga kalaki?
Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle, kapag nakita nga lang silang magkasama ay himlay malala na nga agad ang maraming bubblies, lalong-lalo na nga sa kanilang mga guesting.
Eto, lahat ng gawin nila, eh kumbaga pinag-uusapan online.
Grabe ko yun.
Donny, humihinga, trending.
Na kahit nga itong si Luis Manzano ay kitang-kita at napapansin na palagi ngang nagtre-trending ang bawat galaw ng ating couple na sila Donny at Belle.
Pakiramdam na talaga namang grabe ang suporta na binibigay sa inyo ng DonBelle all over the world.
At labis nga talagang nagpasalamat dito ang ating couple na sila Donny at Belle sa mga DonBelles na handa nga silang suportahan kahit ano pa nga ang mangyari.
Magpasalamat sa kanila. Pang fifth episode pa lang namin ng Can't Buy Me Love. Pero grabe na yung pagmamahal nyo.
At syempre, hindi nga sila magsasawang magpasalamat sa mga bula na talagang kahit pang limang episode pa nga lang ng Can't Buy Me Love ay nag number 1 na nga agad ito sa Netflix.
So maraming maraming salamat pa! Thank you so much. Abangan niyo pa po ang other episodes namin.
Mahal na mahal namin. Yes.
Kitang-kita nga dyan ang bawat ngiti ng ating DonBelle na sila Donny at Belle kung gaano nga sila kasaya at nandyan nga palagi ang mga bubblies para sa kanila.
Thank you guys for being here sa studio. And feel na feel po namin ang suporta at pagmamahal ninyo sa amin at sa buong
Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at nagtitrending na sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple na sila Donny at Belle Mariano.
It's such an honor to be able to show a great show for you guys. So maraming salamat.
Ikaw, Robbie. Kasi si...